Ito si Apo Chalyn. Kanina pa po may nag-umpisa, kaya lang kumakanta tayo kaya hindi natin nabibidyoan. Ayun pa oh. Ma, diretso nyo na. Okay, shoutout sa lahat. Maraming salamat sa mga tumulong. Ayun pa po oh. Mga ka-idol, dumadagsat na po ang mga nagpepenitensya. Kanina pa po, hindi ko nga lang po na i-video ang iba gawa ng kumakanta ho tayo. Ayan po, may parating na naman. Hanggang mamaya po yan. Yan po yung tinatawag na sagrado na pamamanata. Mamaya, itatry po natin mga ka-idol kung iikot tayo sa highway. Titingnan natin kung ilan pa. Kanina pa po nag-uumpisa itong mga to.
Ayan pa po, meron pa po. Ayan na, tumatakbo. Ngayon, pag may dumaan, play mo. Ayan guys, meron na naman po. Kaya lang dun muna sa isang kubol. Ano. Ayan po. Nagdiretso sila. So, ayan guys, may parating na naman. Sunod-sunod na po yan mga ka-idol. Shout out kay Apo Ken, Apo Marwin, kay Apo Rap, Apo Rosita, and Sis Maika, Brother Janjan, and Ma'am Melo Ligario. Ayan po. Pral, mamaya hawakan mo to ha. Diyan ka muna.
Yung iba hindi na dumaan din eh. Dumaan sila pag ganun na sumiikot doon sa Ayala.
Ah.
Tabi, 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 tabi!
Ang pagpapako sa ating Panginoong Yeso Kristo, ang pagbabangon ng mahal na Santa Cruz. Dayong sabi at tadhana, Misa Mateo pagwika, Sa di umiinom na kusa, si Jesus ay alipala sa krus ay pinahiga. Sa mabutasan na sila, ang pahalang at taripa, ibinabaw kapag daka, ang kaliwang kamay niya siyang pinakuang una, ng kanilang isusunod. Ang kanang kamay ni Jesus ay di isa man umabot doon sa butas ng krus na pagpapako at kapos. Kapag dangka ay binata, iyong mga taong usla, hanggang pumantay sa butas, kasukaso ay nalinsad sa lakas ng pagkabata.
Ano yan, hilaw? Wala?
Ano ba't hindi tumugon, yaong mga balak yun? Hanggang hindi nga umabot ang kanang kamay ni Jesus doon sa butas ng krus. Ang paang hindi magaso ng puong si Hesu Kristo, pinakuan naman dito ng mga layas at lilo, ito naman ay tignan mo. Ang datugong na nahambulat, di masapat, di maampat, kahaang siyang katulad, sa lupa ay nagdaranak ang lumalabas sa sugat. Bangkay naman ding tibubos, itong ating Diyos na nabitin sa krus, na may paa sa tuhod, di na niya maikilos.
Ayan po mga guys, meron na naman po.
Lalong-lalo at mahigpit sa madlang hayop na gamit, loob na ng malulupit, batong buhay ang kaparis na di lunat at mahapis. Nang mapako at matapos, ang krus nga'y itinaob, nagparapangan si Jesus, ang mukha ay nasubasok sa lupa't mga alak ko. Yaong mga pagbakal, na lumagpas sa likuran, pinaluktot at pinasal, pinukpok at pinagtibay sa krus na pinagpakuan. Orasyon, lagnat, liting, pagkagutom, kasalatan ng panahon, pagtiisan natin yaon, papunta nga na sa pasyon ni Jesus na ating tuon. Aba, buhahaling asal, mapagwili sa layaw, ginhawa ang hangad lamang, walang naging katuwa at dinahalinhan ng lumbay. Walang yumaman sa lupa na hindi muna nagdukha. Ang mga layaw at tuwa, ito'y pawang balintana, alingungaw palibhasa. Ang pawang isim, dayat hibong sinungaling, hinog mabuti sa tingin, hilaw kong pagmalasin, nakahihilig kong kanin. Ikaw ay huwag panulos sa bilang kuha at lugod ng katawan mong mairog. Isang matay di mag-abot, nawawala at natatapos. Ano pa at pawang lihis, sukat nating ipanganib, sulupi ka at malupit, iligan at walang bait, mga gaway di matuwid.
Bubo ah.
Palibhasa'y taong hamak, ang gawa ay pawang linsad. Kaya ngayon ay ang dapat ng sakit at adlang hirap ni Jesus ay ikahabag.
Ang pagbabangon ng mahal na Santa Cruz ay ang kanilang pagtirikta. Ang krus ay ito na ang hinadiyos na pagkuwan sa kabiglang binitawan. Naghirap nagpanibago ang kanilang tanang buto. Nayugyog nga ning totoo, nagkakasi lutas dito. Sa kapinakuan naman ang dalawang magnanakaw. Ano pa pinagkitanan sa kaliwa at sa kanan, anak makasalanan. Dito na nga ninatupad ang hula ni Isaias na itong buong Mesiyas iwawangkit itutulad sa dalawang taong musla. Ito po, Wesley Potato. Dito na nga nalubhaan ng hirap at kasakitan, tumingala kapagtuwan sa Diyos amang maalam, ito ang siyang tinuran. Ang hingi ko at hiling ay iyo pong patawarin ang lahat ng taong taksila nangangako sa akin. Di nila namamalayan itong kanilang inasal. Walang loob kamunti man, magdalita ka po naman si layuwag pag-isipan nang ito'y naipangusap. Araw ay tanghaling tapat, pawang nagsipang ilalas. Ito na ipinayag na paghingi niyang tawad. Ayang pinagsugalan, yaong tunikang marangal, ang may palad na sinuman, siya Magtangan at huwag ng pagtalunan. Anisan huwag sumulat, alin man ang magkapalag. Siyang nag-iingat, lahat ng ay nagsitanggap ng nayari niyang usap.
Mag-aabot-abot kayo ha, mag-aabot ha.
O ang sulit niyong propetang si David, dito'y kamukha kawangis, iyong sa unang inawit ng pagpupukli ng damit. At nang matapos ito, lumuklok ang mga lilo, nabaluti ang soldado, tumatanog ng topo sa pinako ang kordero. Ang ebanghelistang apat, ang nagsaysay nagpahayag, na si Pilato'y nagdagdag sa krus nitong Mesiyas ng isang fruto.